At para naman sa mga maiinit na balita sa mundo ng sports, alamin natin mula kay Marion Pansoy.
Narito na mga aksyon balita sa larangan ng sports. Nagsama-sama ang mga kabataan manlalaro sa iba't ibang region ng bansa sa Cebu City para sa ginanap na Palarong Pambansa. Nagbukas na ang Palarong Pambansa at naganap ito sa Cebu City. Nagsimula ang parada ng mga atleta sa Puente Osmeña papunta sa Cebu City Sports Center na kung saan gaganapin ang programa. Dinaluhan naman ni PBBM ang pagbubukas ng Palarong Pambansa kasama sina Cebu Governor Gwendolyn Garcia at Cebu Acting Mayor Raymond Garcia. Kabilang rin si Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachmann. Naghandog rin ng kagiliw-giliw na sayaw ang The Sinulog Idol, Lumad Basakanon at Alamat P-Pop Sensation. Ang Palarong Pambansa ay kinabibilangan ng 12,000 na manlalaro galing sa iba't ibang region ng bansa. Patuloy pa rin ang kaganapan sa Palarong Pambansa hanggang July 16. At yan ang mga aksyon balita sa larangan ng sports. Ako si Mario Pansoy. Balik sa inyo, Henry at Vanessa.